Hello, good morning. Ayan nga, may sakit yung baby ko. Baby, gising na. Ano bang problema? Hmm, hmm, hmm. Hindi pa rin siya okay eh. Hmm. Nag, hindi ko alam kung anong sakit niya, pero tinatry ko pa rin siyang ah, painumin lagi ng dextrose powder. Tapos, malunggay. Paano alis si Dada? Paano alis si Dada? Hmm. Gumaling ka na. Naalis si Dada eh. Ang hirap pag may sakit yung baby ko. Buti si Kuya Iska, wala siyang sakit ngayon. Hindi naman sila nagkakasabay. Hmm. Ayos pa naman ako. Kasi may sakit siya. Matamlay siya eh. Tapos pinakain ko sila ngayon, ayaw niya kumain. Last na kain niya yung kagabi. So baka mamaya bibilang ko na lang siya ng Cerelac. Magbe-birthday pa naman siya sa Sabado. One year old na ang baby ko. Mm. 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 Pagaling ka na daw. Mm. Pagaling ka na. Pagaling ka na, baby. Mm. Pagaling na ikaw. Sige na. Mm. Love you. One year old na siya. Mm. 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 Na, medyo matamlay siya talaga eh. Mm. Pagtas ko siyang paggupitan, ayun, tumamlay siya. Mm. Lagay natin ito, lagay natin ito. Di, para hindi ka kamot. Mm. Higa, higa. Gusto lang niya ngayon lagi humiga, magpahilot ng ganyan. Nangyari?
Hmm. Magaling na ikaw, baby. Mm, magaling na ikaw. So, ang ginagawa ko, yung ano ko, every thirty minutes or one hour, na sinisyringe ko siya. So, nahihirapan akong isiringe siya kasi ayaw niya. Kanina kasi, nagsumuka na siya kasi ayaw niya kumain. Eh kapag nagkakasakit yung mga baby ko, nahihirapan ako kasi syempre, mahilig siyang mang mang-kiss. Kaya, mm, oo. Halatang matamlay siya eh. Yun ang gusto niya. Gaganyanin ko siya. Kuya Iska, kasi si Kuya Iska, wala sakit. Dito ka, Kuya Iska. Ginagalaw ni Michika yung stand ko. Pero sana maging okay na siya. Sana maging okay na. Mm. Love you. Love you. Love you. Love na love ko yung mga alaga ko. Sana po gumaling siya. Pray din natin. Pero sana gumaling na siya kasi ayokong nagkakasakit yung mga alaga ko, yung mga babies ko. Ang hirap sa kalooban na may sakit yung babies mo. Pero alam ko magiging okay din to. Kasi inaalagaan ko siya talaga. So, bye-bye guys. Sana maging okay yung baby ko.